Yay! <laughs> Ayan. Ayaw, lay! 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 Mawa ka, lay! <laughs> Ayaw, lay! Mawa ka, lay! Ayan po at uh, isa pong mapagpalang pagbati ang aking ipinapaabot sa lahat po ng aking mga subscribers, followers at mga viewers. Sana po ay nasa mabuti kayong kalagayan lagi siyempre at ligtas sa anumang uri ng kapahamakan, lalo na itong mga sakit at kung ano paman. Bagkos, ang darating sa inyo, swerteng walang katapusan ang darating sa inyo. Yan po. At kaya nga po yan ay uh, wala po akong itatapik maliban po dito sa maiksi-maiksi lang po. Dahil nasa, nasabi ko na po sa inyo yan, ang priority kong itapik dito, kung mayroon akong uh, dapat na na iinformahan, kaya na kayo mga subscriber ko na delikado, yun ang gagawin ko, yun ang ipa-priority ko. At uh, pero bago yan ay uh, uh, siyempre ay uh, pasadahan ko lang po muna itong uh, kuan, ano? At uh, sandali lang to. Ayaw, lay! Mawa ka, lay! Lay! Mawa ka, lay! Ay, lay! Okay. Ayun po. Kaya po ganun ang uh, introduction ko, maawa ka, lay. Kasi ang may aabangan po kasi tayo. Pagpasok po ng pagpasok nitong uh, itong mga itong bagong kongreso at bagong sa Senado. Sa Senado po, ang aabangan po natin yung may magbabarilan. Okay? Seryoso po ako. At sa Senado naman, may magsasampalan. Ay, hindi. Sa Senado, may magbabarilan at sa, sa Kongreso may magsasampalan. At sa Bilibid, may magchuchurbahan. Ayan. Bago po yung seryosong usapan natin, ito muna. Kasi seryoso din naman po ito. At uh, kaya ko po nasabi na may magbabarilan dyan sa Senado dahil po ganito. Yung bagong uh, incoming senador, uh, actually pareha silang incoming ng senador eh. Yung isa, Gusto pa ngang pag-igihin pa yung batas na para dyan sa mga A X, mga tupad, mga kung ano-ano mga kaikikan nitong mga uh, ginagawa ni Tambaloslos na ito. Yan yun, isa. Yung isa naman ay uh, ta ayaw niya, tatanggalin daw niya yung mga A X, A X, mga tupad-tupad na yan. At tatahasang magkakabarilan kami rito. Ah, so yan ang abangan natin. Magkakabarilan. Yung isang uh, kwan ito, ito yung bagong papasok na senador na himod tumbong kay Romualdez. Yan yon. Pero kwan ha, hindi po ito yung uh, main topic natin. Ang main topic po natin dito yung seryoso na sinasabi ko ha. Kaya antay kayo dahil uh, yun ang uh, itatopic natin. Kasi sinabi ko naman po sa inyo na na kung ano yung uh, makita ko na delikado ay iinformahan ko kayo agad. At uh, yan, sandali. Yay! Ayaw, lay! Lay, ayaw, lay! Maawa kayong taon, lay! Yan. Yan. Doon naman sa Kongreso, yung sinasabi ko, abangan din natin na yung magsasampalan. Kasi, kaya magsasampalan dahil magkakainggitan ngayon. Alam niyo ba kung bakit? Kasi tatlo na yung kasalukuyang nag-undergo ng operasyon na nagpatanggal ng bayag. <laughs> Kakaiba na. <laughs> Ayaw, dinadaan ko sa tawa pero ito ang totoo. Ayaw, lay, yung taon. Maawa ka, lay, sa iyong bayag, lay. Ayan. So, yan po. Kaya nga, di ba, alam nyo naman yan, na mayroon na diyang uh, uh, kasapi sa Kongreso, member ng Kongreso. Di ba ngayon, di ba alam na, alam niyo yan, nagpatanggal ng bayag yan. At talagang pinanindigan niya yung pagpapatanggal niya ng bayag. At uh, ang balita natin dyan ay uh, pinapalitan ng uh, bilat ng kambing. Ay parang hindi kontento. Ay yung itong tatlong, uh, ito ngayon tatlo na nagpatanggal ng bayag, ay ang, ipap- ang gusto yatang ipalit na bilat ay bilat ng baka. So, magkakainggitan. Kaya sabi ko may magsasampalan dyan sa Kongreso. Seryoso po ito. Usapin ito, kala nyo lang. At uh, kwan, kaya nga, Ayan at uh, so, yan po. Kaya po kung uh, ito ay uh, sa totoo lang po, ay uh, hindi ko maintindihan ha. At uh, kung bakit kailangan nilang baguhin, kung bakit kailangan nilang tanggalin ang bayag, tapos palitan ng bilat ng baka. Hindi ko maintindihan. Sabi nga sa Ilocano, injak maawatan. <laughs> Ayan. Pero sa totoo lang, ah, kung itong ah, tatlong ah, kongresistang ito na nagpatanggal ng ah, kanilang mga bayag, nako, kung ah, na, makakapagsalita lang inyong inyong bayag, ay magsasalita yan. Sasabihin nila, maawa kayo, huwag ninyong patanggal, huwag niyo nang patanggal ang bayag. Ingatan ang bayag. Huwag niyong ipaopera. Dahil ang bayag ay mahalaga, kaya dapat huwag maopera. Ayan. <laughs> Di ba meron na dyan? Mayroon na isang kongresista dyan na tinanggalan ng bayag. Pinaltan ng bilat ng kambing. Ayun, at uh, dito, dito na ngayon magsasampalan yan. Uh, ngayon, ano yung sinasabi ko naman na mag, uh, magchuchuktsakan dyan sa bilibid? Aba, ha, alam nyo naman yung babalik sa kulungan. Ay sigurado yan. Ha, babaha ng uh, kwan dyan. Babaha ng uh, tuba dyan sa bilibid. Ha! Ay, ang libog nitong yung babalik sa kulungan na yan, napakalibog yan. Ang tanda na yan. Oh, pero hindi matatawaran ang libog niyan. Oh. Ayan po ang sinasabi ko. So, ang uh, ano nga yung ating ta, ano nga yung ating uh, topic? Sa Senado may magbabarilan, sa Kongreso may magsasampalan, sa Bilibid may magchuchuktsakan. So tatlo po yan. Imagine mo three in one yung ating uh, ipinahatid sa inyong balita na yan. Bagamat hindi po yan yung seryoso. Kaya nga po, ang sinasabi ko po rito, huwag kayong bibitaw. Bagkos, doon sa mga hindi pa nakapag-subscribe dito sa channel ko, ay mag-subscribe na po kayo. Pindot lang naman po eh. Isang pindot sa subscribe, isang pindot sa notification bell, isang pindot sa all. Tapos na ang kwento, mag-aantay na lang kayo na gaganda, gugwapo, at suswertihin kayo. Kasi ito pong Verana Live Studio T V, ang kaisa-isa at katangi-tanging nakakapagpaganda. Once na pinindot mo ang subscribe, ayan. So, yun po eh. Kaya, hindi mahirap i-memorize yan. Kaya nga po, paulit-ulit ko rito, tingnan niyo itong mga subscriber ko. At pano, uh, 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 subukan nyo rin basahin yung mga comment dyan. Talagang pinatotohanan nila. Na dati-rati raw, parang troso yung ilong nila. Pero nung nag-subscribe sila dito sa channel ko, unti-unti raw gumanda yung tabas ng kanilang ilong. Dati raw, nung uh, hindi pa sila nakakapag-subscribe, eh, parang uh, ilong ng isang vlogger dyan na nagkalat, hindi mo maintindihan kung saan mo huhulihin yung kabilang dulo. Ah, kasi nagkalat. Halos matakpan na yung, uh, yung uh, mukha nila. Puro ilong na nga lang nakikita. Pero ngayon, ang gaganda na. Ang gaganda ng mga hugis ng ilong nila. Hugis ng mga mata nila, parang tantalizing. Ika nga, talagang tantalizing eyes. Talagang nakakaakit. Oh, kisa naman dito sa mata ni Butod. Butod na, budlat pa. Ayan ang sinasabi ko sa inyo. Kaya, nako. Kaya nga, muli ang aking paalala, ingatan ang bayag at huwag ipaopera. Yan. Doon sa mga naopera na, nako, ay magdudusa kayo. Dahil pagdurusahan ninyo ang inyong maling ginawa. Sana, naglumarga uh, na lang kayo. Kisa naman sa tinanggal nyo pa yung mga bayag ninyo. Ano ba? Ano ba yan? Grabe ano?
So ngayon kaya, ang tanong na lang dyan, saan nyo kinuha yung pira na pagpa-opera, na pagtanggal ng inyong mga bitlog at uh, papalitan ng bilat ng baka? Saan nyo kinuha yung pira na yan ng mga buwaka ng ina nyo? Pira na naman ni Juan. Ayan. Pira na naman ng mga kababayan natin. Kaya, kaya nga lang ngayon dasal ko lagi dito. Kayong mga kawatang mga politiko, magkamatay na lang kayong lahat. Para hindi na nadadagdagan itong ating mga kababayan na mga mahihirap. Dahil kayo talaga ang peste ng lipunan. Man, paulit, kaya paulit-ulit ko na sinasabi yan eh. Kayo ang totoong peste ng lipunan ng mga animal kayo. Kaya hanap tayo ng iba dito. At uh, sandali ha. Saan ba yung uh, iba dito? Ano ba ito? Parang kwan? Parang malalay. Wag lay! Maawa ka lay sa iyong bayag! Ano ba yan, lay? Ano ba ang naisipan mo, lay? Bakit mo pinatanggal ang bayag mo, lay? Ay, sus! Mariosep. Ayan. So, yun po. Nasabi ko naman po yan, hindi ko na ulitin. Pero ito po yung seryoso na sinasabi ko. Ha? Sabi ko nga po sa inyo, ay total, wala naman nagmamahal sa inyo, kundi ako. Dahil unang-una, yung iniisip ninyong magmamahal at mag-aaruga sa inyo, ayun, walang ginawa kundi ang pagnakawan pa kayo. So ako na lang yung nag-iisang nagmamahal sa inyo mga followers, viewers ko. Kaya sabi ko nga po sa inyo, kung mayroon kayong dapat pindutin ang subscribe, ito ng Verana Live Studio T V. Dahil kung inyo po nasusubaybayan, bawat nalalaman ko na delikado ay dito ay aking i-broadcast para malaman agad ninyo.
Sino ang nakakagawa niyan? Wala po nakakagawa niyan, ako lang. Ni isa sa mga politikong ito, walang ginawa yan, walang pakialam sa inyo yan. Tandaan niyo yan. Hindi, hindi kayo pakikialaman kahit pa uh, mala, uh, makita nila actual na ikaw ay pinapatay na. Kasi ang nasa utak nila, hindi yan ang hindi yan na diyan nakapokus ang utak nila, kundi nakapokus kung papaano sila magnakaw. Ito po yung seryoso nating usapan. Ah, sabi ko po, yung kung mga alanganin, lalo na kung babae, yung inyong anak, ay kung uh, maaari po sana, samahan ninyo kung saan man po, halimbawa may bibilhin, lalo po ngayon, ay uh, tag-pasukan na, malapit ng pasukan. At uh, siyempre may mga kailangan yung mga batang yan. May mga gustong bilhin, samahan nyo na po. Kung inyo po matatandaan dati, na sabi ko sa katapusan ng Mayo ay uh, magkikita-kita kami dyan sa Manila, dyan sa opisina ko sa Manila, yung mga scholar ko. Kasi nga, ah, yan yung sinabi ko dati pa, na ngayong katapusan ng Mayo na bibilhan ko sila ng tigi-tigisa silang cellphone at diyan kami magkikita sa opisina ko dyan sa Manila. Kaya lang sabi ko nga, ah, napag-isip-isip ko na parang delikado. Dahil unang-una baka matunugan yan ng mga kawatan ay uh, lalo't ang target kong bibilhan dyan sa Green Hills kasi dyan daw yung uh, uh, magagandang cellphone at saka medyo mura-mura kumpara doon sa talagang uh, bilihan ng mga cellphone, lalo na kung iPhone. Ay uh, sa totoo lang po, kung uh, kung ito pong ganitong iPhone na uh, uh, iPhone uh, iPhone fifteen pa lang po ito, iPhone fifteen. Ah, iPhone na po ito ay seventy-five thousand na. Oh, diyan sa Green Hills ha, seventy-five thousand. Pero kung doon po kayo sa store mismo ng iPhone sa S M, ito po pala ay nasa ninety, na, basta ninety plus. Ayan. So mas mura po dyan sa Green Hills. Kaya po nasabi ko dati na mag, magkita-kita kami ng mga scholar ko dyan sa uh, Manila office ko. At uh, sabay-sabay kami pupunta sa Green Hills at doon ko sila bibilhan. <clears throat> At uh, siyempre sabi ko nga, huwag naman yung mga latest model na kagaya nito, uh, <clears throat> iPhone na, kwan lang po ito, ka iPhone fifteen, pero may iPhone sixteen na po ngayon eh, iPhone, ewan ko kung may iPhone seventeen na ngayon. So, pero ang alam ko iPhone sixteen kasi ito pong sa gamit ko, iPhone fifteen po ito. <clears throat> Kaya doon seventy-five thousand ko lang po na ipabili ito. Pero nung in-inquire nga po diyan sa S M, nasa ninety plus pa. ninety plus pa ang uh, presyo nito. So yan po, dahil nga diyan ay uh, nagsuggest yung sekretary ko, total nandito naman yung address lahat ng mga uh, scholar ko, may address, may cellphone number, ipapadala nila sa kanila through L B C, at kung malapit lang naman ay uh, ikukan na lang mismo, ipapada, eh, dadalhin na mismo personal ng uh, mga boy ko or either sa mga sekretary ko diyan sa mga, kung malapit lang. Pero kung mga Mindanao na po, ay siguro, ikaw na po yan, ay uh, A L B C na po siguro. Pero kung halimbawa, diyan lang sa Manila, Laguna na yan, Bulacan, Pampanga, Bataan na yan, Tarlac na yan, Nueva Ecija, personal pong i-deliver na lang ng mga tao ko. So, yun po. At kaya ko po lang nasabi, nasabi yan dahil dito, dito po yan. At uh, kaya po sinabing bantayan nyo yung inyong mga anak or lalo na kung mga dalagita lang yan o ano, or mga alanganin. Kasi may nauuso po ngayon. Ha? May nauuso. Ha? Babae at lalaki ito. Magkasabwat itong babae at lalaki. Okay, magkasabwat. Ngayon, pag may target sila na mga dalagita or ano, yung uh, babae, kunwari lalayo lang. Pero magkasabwat itong lalaki at babae ha, lalayo lang yung babae. Tapos itong lalaki, ang siyang mag-a-approach doon sa target nila. Kunwari may tatanungin, saan po kaya ito ganito, ito, ganito, tatanungin ng lalaki yung target nila ha. Kung yung dalagita na yun o ano. Yung pala, habang uh, nagtatanong-tanong, meron na palang naaamoy yung kanyang kinakausap, yung target nila. Tapos, pagka nasiguro na niya naamoy na nung target nila, ay sa, saka magsabi, oh sige po, salamat, o ano pa man, alis na. Hindi nakakalayo yung inyong anak, yung uh, dalagita, ninyong anak o sino pa man, hindi pa makakalayo, mawawala na ng malay, mahihilo na. Ngayon, yung sinasabi kong isang, uh, yung uh, babae na kasabwat itong uh, gagong lalaki na ito, nakaabang lang.
Kung mala, makunan niya, maramdaman na ng hilong-hilo na ito, lalapitan niya niya, uh, aalalayan na niya, yayakapin na niya. Ito po ngayon yung usong-uso. At uh, katunayan, bago ako nag bago ko ikuan ito, bago ko i-discuss sana ito, may nakita po akong nakakuan, nakita ko po ito na naka-post sa Reels. Pero alam ko na po ito, talagang totoo po ito. Pero bakit naman nagkataon na nung uh, nagro-roll ako ng uh, cellphone ko, mayroong uh, mayroong nagkuan dito sa Reels ko, ay sa cellphone ko. So, yun po, at uh, ipapanood ko lang po sa inyo ha. At intindihin niyo po mabuti. Kaya po, yun ang uh, napakadelikado po talaga ngayong panahon na ito. Ito, ipapanood ko po sa inyo. At intindihin niyo po mabuti. Marami pa po ito mga delikado ito. Hindi lang po yan. Marami pa po akong i-discuss sa inyo. Marami pa po akong uh, uh, ibibigay sa inyo na information. Maging yung information na sa China, yung mga plano, plano na. Anyway, ito muna ang unahin natin. Ito po yan ha. Pansinin niyo mabuti ha.
Mga idol, panoorin itong maigi. Kaya kunyari, lalaki nagtatanong sa babae, pero hindi nyo alam. Yan dalawang yan, magkasabwat pala, magkasama yan. Para linlangin yung batang nasa likod nila. Ayan o. Ayan mga idol, oh. Hindi magdududa yung bata, syempre. Ayan, magtatanong kunyari lalaki sa kanya. Paglapit niyang ganyan, ayan, bigla na siya mahihilo, idol. Ayan, ganyan ang ginagawa ngayon mga idol, delikado po sa panahon natin ngayon. At tingnan niyo maigi, ayan, yung babae nahilo. Pag, paglampas niya sa lalaki, mahihilo na lang yan. Ayan o, kunyari nagtatanong siya. Ayan, paglakad niya na ganyan. Buti na lang yung babaeng nandito sa ano, nakakulay puti, ayan. Nakita niya. Ayan. Ay, yung babae kanina, oh, na kunyari, stab, ayan. Buti lumapit yung babae ganyan, nakita niya kasi. Ayan, oh. Ayan, oh. Biglang lumapit yung isang babae, di ba, na kunyari kanina hindi niya kasama. Ayan, oh. Ayan, ayan, tinakot niya. Buti may mga dumating ng tao. Ayan. Diba, tatawag na sila ng pulis. Ayan, takbuhan yung ano, yung mga babae. Ingat kayo mga idol, delikado po ngayon mga modus na ganito.
Tingnan niya.
Mga idol, panoorin itong maigi.
Grabe ano. Ulitin ko po ulit ha, para lang po maintindihan ninyo. Ulitin ko lang para maintindihan lang ninyo.
Kaya kunyari, lalaki nagtatanong sa babae, pero hindi nyo alam. Yan dalawang yan, magkasabwat pala, magkasama yan. Para linlangin yung batang nasa likod nila. Ayan o. Ayan mga idol, oh. Hindi magdududa yung bata, syempre. Ayan, magtatanong kunyari lalaki sa kanya. Paglapit niyang ganyan, ayan, bigla na siya mahihilo, idol. Ayan, ganyan ang ginagawa ngayon mga idol, delikado po sa panahon natin ngayon. At tingnan niyo maigi, ayan, yung babae nahilo.
Pag, paglampas niya sa lalaki, mahihilo na lang yan. Ayan o, kunyari nagtatanong siya. Ayan, paglakad niya na ganyan. Buti na lang yung babaeng nandito sa ano, nakakulay puti, ayan. Nakita niya. Ayan. Ay, yung babae kanina, oh, na kunyari, in-stop, ayan. Buti lumapit yung babaeng ganyan, nakita niya kasi. Ayan, oh. Ayan, oh. Biglang lumapit yung isang babae, di ba, na kunyari kanina hindi niya kasama. Ayan, oh. Ayan, ayan, tinakot niya. Buti may mga dumating ng tao. Ayan. Tatawag na sila ng pulis. Ayan, takbuhan yung ano, yung mga babae. Ingat kayo mga idol, delikado po ngayon mga modus na ganito.
Ayan po.
Mga idol, panoorin.
So, yan po ang bagong uh, modus operandi nitong mga kuwan na ito. Itong mga masasamang tao na ito na naglipa na. Kabi-kabila na po yung mga naglipa ng masasamang tao ngayon. Kabi-kabila na. Maniwala kayo sa akin. Kaya nga po, uh, yan ang gusto kong paulit-ulit na uh, sinasabi sa inyo na ingatan, mag-ingat po kayo. Lalo na po yung mga minor de edad na inyong mga anak. Mag-ingat po kayo. At uh, yun naman po lagi dito sinasabi ko lagi, wala, wala po naman ako sinasabi rito kundi ang mag-ingat, mag-ingat, mag-ingat. Kasi nga po talagang alam ko na napakadelikado ngayong panahon na ito. Anyway, yan po muna ang ating uh, ating uh, ibabalita sa inyo. Huwag po kayong mag-alala, basta pag nakakita ako ng uh, uh, mga ganyang balita na dapat na i-share ko agad sa inyo, ay i-share ko po agad sa inyo para makapag-ingat din po kayo. Maraming salamat po at uh, pagpalain nawa kayo ng ating Panginoon at uh, mahal na mahal ko po kayong lahat.